Bigla na lang ayaw umandar itong Aerox ko mga kaingat. So hindi normal yung kasi 5 months old pa lang itong Aerox ko. So bagong bago. Pero sa mga hindi nakakaalam, ito pala yung dahilan kung bakit nalulubat ang mga Aerox V2 natin.
Team Kaingatz Motovlog.
So, ayan guys, so our vlog for today is about ito ang ating Aerox. Bangis na hindi natin masusian na maayos, este. Yan, nasusian naman niya na maayos mga kaingat. Ang problema lang natin mga kaingat is hindi siya mag-on. Ayan. So, naka-on na siya mga kaingat, diba? So, ayaw niya magbukas mga kaingat. So, wala siyang power. Ayan, minon ko ulit. So, wala talaga totally mga kaingat. So, sabi ng kabarkada ko kasi, may diferensya talaga dun sa Y-Connect niya. So, ayun, kahit anong start ko mga kaingat, wala talaga. So, yun ang nakakalungkot dun. So, mga kaingat, ito ang solusyon dyan. Siguro tatry lang natin. So, buksan muna natin dito sa may seat. At ito mga kaingat, ito yung Y-Connect dito nakalagay yon. So, merong dalawang tornilyo dyan. Tatanggalin natin yan mga kaingat. Ayan. So, ayan lang. Dalawang tornilyo lang yan mga kaingat. So, sabi kasi ng kabarkada ko, sa kanya kasi nangyari na rin yan sa Aerox niya. So, 3 days niyang di napaandar. Ewan ko lang 3 days o 4 days ba. Tapos, yun, hindi na siya nag-open. Gawa nga daw ng Y-Connect. So, eto yung Y-Connect yan mga kaingat. Kung makikita mo yun, may red socket pa yan. So, kakalisin na natin yan. Ayan o. So, hugutin lang natin. And yan, ihiwalay lang natin yan sa may socket niya. Nakakabit yung socket. So, hindi ko matanggal ang isang kamay. So, kailangan tanggalin natin ang dalawang kamay. Hawak ko kasi yung camera ko eh. <laughs> Ayan, so natanggalan natin mga kaingats. Ayan. So, ito na yung pinakasakit niya. Ayan, yan ang nagko-cause ng lowbat. And syempre, ayan yung battery niya mga kaingat. So, hugutin na natin. So, ngayon, ipapacharge natin yan mga kaingat sa mga, kung saan nag-charge sa motor, yan. Yuasa yan. So, branded yan and original battery niya. At ito nga pala yung gagamitin natin ngayon ng motor. Itong Honda Click na hiniram ko pa sa aking pamangkin. Ayan, so hirap din ako. Hindi ko kabisado paano babuksan yung upuan nito. Ang hirap naman. Ayan, so okay na. Alright. So, let's go na mga kaingat. Ano, napakasarap din para sa akin itong Honda Click na to. Napakatulin din. And magtatanong tayo mga kaingat kung saan ba may pag-charge na yun. Tinuro ako doon ni Manong. So yun, nandun pala. So ayan, liko tayo sa kabilang kalsada. At medyo nakalampas tayo. Actually, malapit lang to sa amin.
At ayan na nga, nandito na nga tayo mga kaingats. Ayan, so magpapark lang tayo sa gilid. Tinanong ko nga si kuya kung dito nagpapacharge. Ayun, sabi niya daw, ay oo daw. So ayun, eto na nga mga kaingats. Ipapacharge natin ang ating battery. Ayan. So, yun, binigay ko na kay kuya. Pagkabigay ko, chinek niya muna syempre yung voltage kung talaga nga bang lobat. Yun, sabi niya nga, is lobat nga. Yun, so kailangan ko daw na balikan after 1 hour kasi medyo matagal talaga pag kinacharge, pag lobat na lobat. And sabi ko kung magkano, 40 lang daw. Pero binigyan ko na ng 100 si kuya para mas maayos yung pagka-charge niya. Alright, so babalikan natin siya mamaya-maya mga kaingats. Alright, 1 hour later. So ayun na nga mga kaingats, binalikan na natin ang ating battery. So asa na ba dito yung shop na yung medyo naligaw yata ako ah. Asa na yun? Ito ba yun? Ayun, ano yun pa, nakakatakpan ng mga sasakyan kasi. Ano ba naman yan? Ayun, natakpan ng truck kasi. Eh, tinanong ko na kung okay na. So medyo busy si kuya. Kaya yung kanya kasama lang pinakuha. Ayun, at sabay thank you na ako. So alright na, eto na yung battery natin. A few moments later. Kaya eto na mga kaingats, ikakabitan natin ang ating battery. Bagong charge yan. And bago nga pala yan, ito nga yung socket nung Y-Connect mga kaingat. So nilagyan ko siya ng ang tawag, electrical tape, pati ito, para hindi siya madumihan. And then pinasok ko na lang siya ulit doon. Ayan, so pwedeng pwede ka naman ibalik siya ulit eh. Pero syempre, yun yung nagkakos ng pagkalobat kapag hindi mo nagagamit yung motor mo ma. At ayun, ikabit ko mga kaingat, so try natin. Aandar kaya siya mga kaingats o hindi? Let's check it out. So ayun mga kaingats, nag-on na nga siya and try naman natin paandarin si Bangis mga kaingats. So ayan yan, legit talaga na nakakalobat yung Y-Connect kapag hindi natin usually ginagamit yung motor kaya daily. So actually, 2 araw ko lang naman itong hindi nagamit. So yun nga mga kaingats. Pero yung battery niya, ayan na bumalik na ulit. 14.3 na. So kailangan talaga pinapainit ang mga motor natin. Katulad dito, so araw-araw na kayong dalawang magpainit. Yan, sabay kayo magpainit, matampuhin kayo habang mainit ang panahon. Kaya simpleng tips lang mga kaingat. So kailangan ng mga motor talaga is wina-warm up o pinapainit talaga. Sana di masira at nasa kondisyon lagi ang mga motor nyo, alright?